Naririnig nyo yung sounds na yan, pag dito sa kabundukan or kabukiran, ang palatandaan niyan ay quarter to six na or magsi six o'clock na ng gabi. Diba? Yan ay tawag namin kaka, pero hindi ko alam yung Tagalog term. Maglinis tayo ng pako. Ayan, oh, nandito ako sa labas kasi mas maliwanag sa labas kaysa sa loob. Wala tayong kuryente. <laughs> O, diba ang ingay ng paligid natin? May orasan tayo. Hindi nga lang relo. Mag-uulam tayo ng pako ngayong gabi. Pako for the go!